Congrats to me!
Wow!
Ito na siya, ang Google AdSense ko. Salamat! Tatlong beses ko ito binalikan eh. Sa post office. Sabi sa akin, wala pa. Bigla akong nalungkot. Buti na lang may tumulong sa akin doon. Kinuha niya yung pangalan ko, contact number, address. Nagulat ako mga ilang araw, hinatid sa bahay, tumawag pa sa cellphone ko. Kaya kuya, maraming salamat. God bless po sa inyo. Ito na, this is it na. Kailangan na natin ng bank account para dun ipadala ang sahod sa YouTube natin. Gusto ko lang magpasalamat sa mga tumulong sa akin. Julius Inventor, Archie Igop, ang probinsyanong vlogger. Ito na, magtsatsaga na tayo mag-upload. Trabahuin natin ang mga video na i-upload natin sa YouTube. Kaya nagpapasalamat ako ng marami at sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat at sa mga ibang sumuporta pa sa akin. Kaya abangan nyo ang mga upload na gagawin ko. Congrats to me, Bulutoy Vloggers!
Guys, gusto ko lang sanang i-congrats yung kasama kong vlogger na si Bulutoy Vloggers dahil yung kanyang pinakahihintay na Google AdSense ay nakuha niya na. Kaya, Bulutoy Vloggers, congratulations!
Congratulations, Kuya Arnel, for being monetized on your YouTube channel.
Congratulations sa tropa ko, Arnel Sapanta, sa channel niyang Bulutoy Vloggers. More subscribers to come and enjoy.
Congrats, Bulutoy Vloggers. Sana marami ka pang mai-upload na mga video at lalo mong galingan sa mga video mo at mag-iingat ka palagi. Yun lang. And God bless. Bye-bye.
Congratulations, Bulutoy Vloggers. You have been officially accepted as YouTube partner. We're so proud of you. More likes, more views, and more subscribers to come.
To come.
God bless.
God bless.